Ah, bago ka mag-scroll ng iyong TikTok, kung ano-ano yung pinapanood mo, eh makinig ka muna sa sasabihin ko. Kaya may bibigay ako ng advice sa inyo. Baka makalimot kayo dito. Kaya nandito na naman ako, si Lola Blonde. Binibigay ako ng advice. Kasi kung naalala ninyo, nagbigay ako ng advice sa inyo tungkol sa China versus Titos. O may nag-message sa akin kasi nahihiya daw siya magtanong sa o maghingi ng advice sa comment section. D M niya ako. Ayaw magpakilala, nahiya. At tatanong siya sa akin. Hindi mo na akong pakialam sa buhay niya din. May tatanong siya sa akin kasi siyempre matanda na ako. Baka daw ah, magalit ako mag-advise pa. Sabi niya, tanong siya, ano daw maibibigay ito sa kanya na advice kasi single mom siya, meron siyang apat na anak at uh, may nanliligaw sa kanya. At tinatanong niya ako kung ano ma-advice ko daw sa kanya. Sagutin daw, ganyan na kaya kaya ko. Ano pakialam ko? Diba? Pero sige, bibigyan kita ng advice at uh, baka nakikinig din yung mga iba kong followers dito. Gusto din ng bigyan ng advice niyo. Sige, mag-comment lang kayo, ha? Mga po. Oh, makinig ka sa advice ng Lola. Dahil ang Lola ay pauwi na, ikaw papunta pa lang. So, itong advice ko sa'yo, pati ako nanay din ako at may anak rin ako. No? So ako, kung ako sa tumingin sa akong opinion, kasi sa akin ka lang tanong ako, bibigyan kita ng opinion ko. Kung ako, kung may manliligaw sa akin, tapos tapos single mom ako, abay, hindi ko sagutin. Hindi ko sasagutin dahil una, siyempre, hindi man ako makasigurado kung mamahalin niya ang mga anak ko. Sigurado ako hindi kasi sa isang daang porsyento ng mga lalaki sa mundo, seventy percent na lalaki hindi mamahalin ang anak ng babae, girlfriend nila. thirty percent lang siguro ang magmamahal or mas, ma- mas maliit pa doon, o mas kunti pa doon. Kasi iyang mga lalaki, mostly sa mga lalaki, kaya sila gusto magkaroon ng asawa o magkapartner, ay para meron lang silang makiringking. Ano? Ikaw ba, tanungin mo sarili mo, bakit ba gusto mo mag-partner? Ano ba ang dahilan mo? O, so bago ka mag-partner, mag-isip-isip ka muna. Isaalang-alang mo yung kalagayan ng mga anak mo kasi meron akong nabalita at sa balita o may napanood ako sa news na ang kanyang boyfriend ay uh, binido ang kanyang mga baby. Mga apat na anak niya din yun o lima, hindi lang ako sigurado. Kasi naghiganti sa kanyang lalaki, nagalit sa kanyang lalaki, ang pinaghiganti ang kanyang mga anak. Sinugi, o gusto mo mangyari din sa anak mo yun. O, ibig sabihin, hindi niya mahal ang anak ng kanyang partner kasi pinagbalingan niya ng galit. O, meron naman, sariling anak niya mismo, pinagbalingan niya ng galit, nido niya rin, sinugi niya rin kasi nagalit siya doon sa asawa niya kasi nag-asawa ulit ng iba. O, yung dalawang anak niya, yung pinagbalingan niya. Ano kasi nag, nagaganon-ganon. O, may bisyo.
Oh, di ba? Ay sarili mo asawa, hindi mo pwedeng pagkatiwalaan sa mga anak niya. Ito mismo ng nanay sa iyo. Nakasalalay ang uh, safety at kapakanan ng iyong mga anak. Kaya kahit anong mangyari, ito huwag mo silang papabayaan. Huwag mo unahin ang iyong sarili. Diba sa sarili ka? Unang kringking mo. At dahil nakita ng busted, kung sa aking sariling opinion, iwan ko na lang sa ibang followers ko kung anong sasabihin sa'yo, basta ako. Huwag na. Alam mo kung bakit? Para umiksi ang advice ko sa'yo, ito, pakinggan mo mabuti. Kapag nagsugal ka ng pag-ibig sa lalaki, maaaring matalo ka. Pero pag nagsugal ka ng pag-ibig at pagmamahal sa iyong mga anak, hindi ka matatalo, wala kang talo. Kasi pag maayos na mahal mo ang anak mo, darating ang panahon, kaya susuklian ka rin nila ng pagmamahal, aalagaan ka nila sa pagtanda mo. Kasi kung hindi mo alagaan ng mabuti ang anak mo, pabayaan mo, pagtanda mo, walang, wala rin mag-aaruga sa iyo kasi hindi mo sila inarugaan ng tama. O sabihin nila sa iyo, o bakit ka namin aarugain, matanda ka. Eh nung bata pa, hindi mo rin naman kami inarugaan ng tama. Gusto mo mangyari sa iyo yun. O, mag-isip ka. Mag-isip ka. Kung meron kang isip, sige, katunayan mo na isip ka, mag-isip ka. O, sige, kalabanin mo ang sinasabi sa iyo ng lola na ito. Lola Blonde na ito, kasi gumigigil ako sa iyo. Makinig ka. Huwag mo puro kiringking ang iniisip mo. Isipin mo una, kapakanan ng anak mo. O, kasi laging nasa huli ang pagsisisi, hindi sa umpisa. Tandaan mo yan, iha. Magsugal ka ng pagmamahal sa iyong anak, hindi ka matatalo. Kasi habang buhay ka mamahalin ng mga anak mo. Ang lalaki kaya palitan niya ng isang milyong beses. Anak mo ayaw mo palitan. Humanap ka ng ibang anak. Hindi. Hindi kayang palitan yan. Lagi niya sa katawan mo. Hindi mo mapalitan yan. Ang lalaki kayang palitan yan. Kahit ilang beses pa. Kung ang anak mo, hindi mo kayang palitan. Nag-iisa lang yan. Tingnan mo na galing sa katawan mo. Huwag mong isalang-alang ang kanilang kaligtasan dahil sa kiringking mo. Ligasa mo na ang anak mo. Kaya kung pabayaan mo na sa bahala ka. Sige, pabayaan mo anak mo. Pero darating yung panahon, ikaw na naman ang manghingi at ng pagmamahal at sa mga anak mo. Kung ano rin, bibigyan ka nila. Kasi hindi mo yung binigay sa kanila. Oh. Ang advice ko sa'yo, huwag na, hayaan mo na yan. Masarap na maging single kasi pag single ka, wala kang problema. Malay mo, para ka lang kumuha niya ng martilyo na pukpukpok sa sarili mo o sa ulo mo. Huwag na, stress lang yan. Magpakasingle ka na lang. Kung nalulungkot ka o makipag ka sa mga anak mo, masaya pa. Yan ang advice ko sa'yo. Ewan ko na lang sa mga nakikinig o sa mga followers ko kung ano maa-advice ko. Basta ako, yan ang advice ko sa'yo. O, kung meron ka pang tanong, P M mo lang ako. O, hindi ko maninton pangalan mo ha.
Sige. Kayo dyan, ano pa mga problema ninyo? Manghingi na, manghingi, manghingi na kayo ng advice sa Lola Blondie na to. Ibibigay ko sa inyo. Oh. Hmm. Sige. Pasaway pa. Lo, paluin kita.